Mama Sky!
Kunyari, may ng
Sky!
You're so talented.
Oh! Sky! Mama Sky! Halika dito! Sky!
<laughs> Kunyari, ang masarap yung pagka...
Yum, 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 yum.
Halika dito, dali!
Dapat sipag lang.
Mama Sky!
Ay!
Araw-araw sipag lang.
Ngayon na lang ulit ako makakita ng naka, naka, nakakandado.
Oh, kapit na. Eh? Ano, kumusta ka?
Kailangan si Kuya ano? Si Kuya Jomar ko.
Hmm, may muta ka pati, oh.
Nakakandado yun. Nakakandado yun sa S D.
Sabi Joanna ang nag-ano nun.
Si Mama Sky namin, na maganda. Bait to. Hmm.
Araw-araw sipag lang.
Hmm, ganda-ganda, oo. Nagugustuhan. May tsura.
Araw-araw sipag lang. Yeah, kinanta ko yun.
Mama Sky, ano to?
<laughs> Pero, tapos nun, nagkakanta na si Aldrin.
Ano pa ito? Hala, may ano. Sige na. Punta ka na dun. Oh, napaganda pa ng upo, oh.
Tapos yung klase.
Hmm, paganda pa ng upo, oh. Ano ba to?
Sino yung dito sa inyo nagawa? Yung bagong, yung, ba, yung nagpalit sa nursery?
Hmm.
Ano?
Sino yung dito sa inyo nagagawa?
Bait-bait. Ang bait-bait.
Yung nagpalit sa nursery?
Sobrang mabait to, guys.
Tayo.
Ayun.
Masipag nga yun. Hindi talaga gusto ko namin kagutom.
Hmm. Hmm. Oh, Mama Sky! Hindi yun na talaga mag-alis. Oh. Nagustuhan na. Nagustuhan na.